Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Balita ng MagUsapTayo by Vicky Ozawa.
Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Si Vicky Ozawa na MagUsap Tayo. Kamusta na po kayong lahat? Okay po, pasok tayo sa ating mga balita. Ito po ay galing sa Japan News. Ayon sa news na ito, dumarami na naman ang nakatayong babae sa Kabukicho sa malapit sa Okubo Park na nag-aalok ng panandaliang aliw sa mga lalaking dumaraan dito. Kung kaya't isinagawa muli ng mga pulis ang pagpapatrol sa nasabing lugar. Sinasabihan nila ang mga kababaihan na bawal ang kanilang ginagawa sa lugar dahil sila ay nakakaabala sa mga nakatira at pati na din sa ospital na malapit sa park. Gagawin nilang regular na daw ang pagpapatrol dito upang mawala ang mga nakatayong babae at itigil na ang kanilang ginagawa. Filipino will not be repatriated, Philippine Embassy ng Riyadh. Mga labi ng Pinoy na binitay sa Saudi Arabia ay hindi maaaring iuwi sa Pilipinas, alinsunod sa law nila. Miyerkules na sinabi ng Philippine Embassy sa Riyadh na ito ay pamantayan para sa mga pinatay na individual sa bansa. Ah, yun ang rules nila. My God. Kahit gustuin nating iuwi yung mga nakaraang execution, ganoon din po yung naging procedure kahit na gusto nating dalhin ang mga labi ng Pinoy na binitay sa Saudi Arabia. Ito ang procedure ng mga execution noon. Hindi nila pinapayagang maibalik ang mga labi ng mga pinatay sa mga nagpadalang bansa. Ani ng Riyadh Chargé d'Affaires, Romel Romato. Kinasuhan ang pinatay na Pilipino dahil sa pananakit ng dalawang beses sa ulo ng isang Saudi national dahil sa alitan tungkol sa negosyo. Sinabi ng Philippine Embassy na sinusubukan nilang umapila sa pamilya na patawarin ang Pilipino sa ilalim ng Sharia law. Tumanggi ang pamilya. 143 Pinoy na pinatawad sa UAE, sabi ni President Bongbong Marcos. Mahigit 100 Pilipino ang napatawad sa United Arab Emirates, inihayag ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kasunod ang kanyang tawag sa telepono kay UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed. Ipinahayag ko ang aking pasasalamat sa kabutihang ipinaabot sa kanila, partikular sa kanilang mapagbigay na pagpapatawad sa 143 Pilipino nagdulot ng ginhawa sa maraming pamilya. Sinabi ni President Bongbong Marcos Jr. na nagkaroon siya ng tawag sa telepono kay Bin Zayed. Hindi nagbigay ng detalye ang Pangulo hinggil sa pardon. Ngunit ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, ang pardon ay ibinigay sa okasyon ng Eid al-Adha noong Hunyo at ang mga napatawad ay nakagawa ng medyo maliliit na pagkakasala. Formal kaming ipinapaalam ng UAE Embassy noong August at pinahalaga ng Pilipinas ang ganitong uri ng kilos ng aming mga kaibigan mula sa United Arab Emirates, De Vega said. Samantala, pinasasalamatan din ni President Marcos ang pinuno ng UAE sa tulong na ibinigay nila sa Pilipinas kasunod ng mga nagdaang bagyo na tumama sa bansa. Ipinaaabot ko sa kanya ang aking taus-pusong pasasalamat para sa humanitarian aid ng UAE sa kabila ng mga nagdaang bagyo at baha na tumama sa Pilipinas, aniya. Lagi nakaka-inspired na marinig kung paano patuloy na nangunguna ang ating mga manggagawang Pilipino at gumagawa ng positibong kontribusyon sa UAE. Sinabi rin ni Marcos na ang Pilipinas at UAE ay nagbahagi ng matibay na ugnayan na nag-uugat sa mga halaga at adhikain ng mga mamamayan dito. Bangkay ng tatay pinabayaan ng more than one year sa bahay. Ito po ay sa Japan, Tokyo Hachioji City. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang lalaki, age 64 years old, matapos mapatunayang pinabayaan niya ang bangkay ng kanyang ama ng more than one year sa loob ng bahay. Ang tatay nito na nasa 90s, ang age ay tinatayong namatay noong September last year at ito ay natagpuan lamang this October 2024. Sila ay nakatira sa isang danchi at nakita ito noong lamang October 13. Pinasok ang bahay nila ng isang staff na maglilinis sana at nakita niya ang bangkay ng ama niya na isa ng mummy. Ayon naman sa anak, di daw siya naniniwalang patay na ang ama niya dahil alam niya ay natutulog lamang. Naku, nakakalungkot ano. Eh, ito pang ating latest na balita. Ang mga dayuhang manggagawa kabilang ang mga Pinoy ay nakulong at natakot sa labanan ng Lebanon. Ito po ay na-publish noong October 19, 2024. Dumating si Cici Princess sa Lebanon bilang domestic worker 14 na taon na ang nakalipas. Nagpakasal sa isang Palestinian, nagkaroon ng anak na lalaki at nakaligtas sa leukemia at nagtatayo ng bagong bahay.
Pagkatapos ay nagsimulang bumagsak ang mga bomba sa Beirut at ngayon ay gusto na niyang umuwi sa Pilipinas. Pakiramdam ko ay malapit na ang wakas para sa akin. Mas masahol pa kaysa noong nagkaroon ako ng cancer, sabi ni Princess, 46, na tumakas sa kanyang bahay malapit sa paliparan. 2 linggo na ang nakaraan at naninirahan sa mga lansangan ng ilang araw bago lumipat sa isang kanlungan kasama ang kanyang 10 taong anak. Sinabi ni Nazmul Shahin na nagtatrabaho sa isang supermarket sa kapitbahayan ng Beirut na nagising siya sa gabi ng mga pagsabog. Nagsimula ang pagtibok ng puso ko at parang may gumagapang sa aking mga laman loob. Sinabi ng 30 taong gulang na mamamayang Bangladeshi na nakatira sa Lebanon ng halos isang taon sa Thomson Reuters Foundation sa isang panayam sa telepono mula sa Beirut. Gusto ni MDIAI Mamun ng trabahong nakuha niya sa isang panaderya sa Beirut 3 buwan na ang nakakaraan, ngunit ngayon ay gusto na rin niyang umuwi sa Bangladesh. Ang halos isang taon na tunggalian sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupo ng Hezbollah ay tumindi nitong mga nakaraang linggo kung saan binomba ng Israel ang southern Lebanon, southern suburbs ng Beirut at ang Bekaa Valley na kinamatay ng marami sa mga nangungunang pinuno ng Hezbollah at nagpadala ng ground troops sa southern Lebanon. No. Ito naman ang isa pang balita, lasing na overstayer huli ng mga pulis matapos makatulog sa kalsada. Ito po ay sa Japan. Gotemba City, ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang Nepalese na lalaki, age 32 years old, matapos mapatunayang overstayer na ito dito sa Japan. Ang kasama nitong isang lalaki din, age 42 years old, na kababayan niya ay hinuli din matapos wala itong maipakitang any identification card. Ang dalawa ay nahuli matapos na sila ay makitang nakahandusay sa kalsada sa harap ng isang store. Itinawag sila sa pulis ng may-ari at pinuntahan nila agad ito. Siniyasat nila ang dalawa at nabisto ang violation kung kaya hinuli nila ito on the spot noong October 15 ng madaling araw.
Yan po ang ating mga balita. Maraming maraming salamat po. And abangan niyo po everyday ang aming pang mga bagong balita. Maraming salamat po.